Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. At sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo, sa inyong lahat, sa inyong lahat ng mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyo siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago ang lahat po ay shout out muna kay Christopher Kabutulan, Kenitron commented, Ruben Mantilla commented, Michael Hermosa, Rox Tagilod commented, April Macalisang, Renel Moraldi TV, Bike Tayo commented, Robert Rosco commented, Lordan Buo commented, Ryan Abisti, Alan Proyolin, JR Saguelo commented, Yuno Estrada, Marlene Bautista, Fight to Win, Silwin Lopez, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Nel Mabago, at Bike Tayo, Berlindo Palisok, Siri Oroyor from Bicol, Lion Abisti, Jonix Minadin, Gerardo Jimenez, Argel de Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Marlon Hoyo, De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC commented. Shout po sa inyong lahat. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon sa sakit sa ulo na parang nabibiyak po. Minsan po may ang gawa po ng mga kung po akala nyo ordinary lang po sakit sa ulo, ay gawa na lang po pala ng mga masamang elemento, masamang espiritu gumagawa o mangkukulam po. Kaya binahagi ko po itong orasyon na to. Marami pong orasyon na sakit sa ulo. Mararamdaman nyo naman po kung halimbawa ordinary lang po na sakit ng ulo, pag ininuman po ninyong gamot ng sakit ng ulo, mawawala po agad. Pero kung yung uminom po kayo ng ilang beses na pong nakainom po kayo ng gamot na hindi pa rin po nawawala, magpatingin na po kayo sa mga albularyo o ibabahagi ko po sa inyo yung itong orasyon na po ito na para mawala po yung sakit ng ulo nyo kung ang gumagawa po sa inyo ay gumagaway po ay mga masamang espiritu o mangkukulam po. Kaya dapat po pag pakiramdaman po yung sarili po ninyo, kasi may pamamaraan po kung nakukulam ka, may time na pag nakukulam ka, may time na pag Biyernes, Martes, nanghihina ka na parang ang isip mo po ay parang nawawala, na nanghihina, nanglalamig, nagkon po. Marami pong kaparaanan po kung kon po. Tapos tatawa na mag-isa.
Gawa po ng masamang elemento o masamang mangkukulam po yung kukuan po sa inyo. Kaya dapat po ay lahat po tayo ay matuto pong manggamot o matuto pong magkuan po ng magdasal, manalangin para hindi po tayo kapitan ng kuan po. Ito po ay dinadasal po sa isang Ama Namin, luwalhati. At isunod po yung kuan po, magdasal po tayo. Ama namin na nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa maghari sa amin. Sundin nawa yung kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman namin. Luwalhati, luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, magpakailanman sa walang hanggan. Amen. Sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Aram, Adam, Aksidam, Buo, Buk, Buok, Bauk, Tauuk. Aram, Adam, Aksidam, Buk, Buok, Bauk, Tauuk. Aram, Adam, Aksidam, Buok, Buok, Buk, Buuk, Bauk, Tauuk. Aram, Adam, Aksidam, Buk, Buuk, Bauk, Tauuk. At tapos usalin sa isip lamang po at ipo sa tubig, inumin, at sa langis, ihilot sa dalawang sentido sa ulo. At lagyan po na pagkatapos mo ipo sa tubig, usalin mo agad po yung susi po sa pangalan ni Jesu-Cristo na taga Nazaret po. At iipo sa langis po ng niyog at sa dalawang sentido sa ulo, ilalagay po yung langis po. Gawin nyo po sa kuwan po, dalawang beses sa isang araw po, mawawala po yung sakit sa ulo po. Maraming kaparaanan kasi po, may sakit sa ulo sa ordinary, may sakit sa ginagawa ng ginagaway na kuwan po, masama, may masamang espiritu. Mas lalo kung may naglilinis po kayo ng bahay o sa kapaligiran na halimbawa, hindi nyo po dati nililinis po yun, bigla po kayo naglinis, may nasagi po kayo dyan na mga bad spirit, Dapat po bago po kayo maglinis po ay magpasintabi po muna kayo. Basta halimbawa po pag maglilinis po kayo sa paligid po ninyo, hindi nyo nalilinis dati tapos bigla nyo nilinis at medyo mag-agaw liwanag na po kasi hindi nyo namamalayan po pag may ginagawa po kayo, wala pong oras na kailangan po gusto nyo pong tapusin po yung ginagawa po ninyo. Kaya dapat po pag may ginagawa po kayo sa mga kapaligiran po ay magpasintabi muna kayo. Sabihin nyo lang po na tabi, tabi, tabi po, dadaan po lamang po at magwawalis po. Yun lang po. Hindi po kayo anuin po pag nagtabi-tabi po kayo. Pero kung yung di po, basta-basta nyo lamang po nilinis at nagon po kayo, asahan po ninyo na may babalik po sa inyo ng mga karamdaman. Katulad ng sakit sa ulo na nabibiyak, yan, bibigyan po kayo ng sakit niyan. At kahit ano pong sakit po, kung minsan po, kung nasagi po ninyo, nasugatan po yung nasagi po ninyo na nandiyan po ng masamang espiritu po, ay ibabalik po sa inyo, masusugat din po yung paa nyo na hindi po gumagaling. Kamutin nyo lamang po yun, kakamot-kamutin nyo po, akala nyo ordinary lang po na gasgas, galos, lumalaki po yan. Kaya ang gawin nyo po kung mayroon po kayong ganun, usalin nyo pong orasyon na to, tapos iipon nyo sa tubig, iinom nyo po, o sa langis po, igamot nyo po sa yung nasugat po. Napakabisa po itong orasyon na to. At kung halimbawa po ay humingi po kayo ng tawad po doon sa yung pinanghuli nyo pong ginawaan po na humingi kayo ng tawad na sana po hindi ko na po ulitin ang ginawa ko, pagalingin mo na ito. Mag-alay po kayo ng kwan po para hindi na po kayo magastusan. Mag-alay po kayo ng pag ganun na may nakuan po kayo, mag-alay po kayo ng tinapay po, na tinapay na medyo maganda rin po, basta hindi lang po kamahalan po. Tapos dalawang itlog po na nilaga, lagay nyo sa bilao. Magdasal po kayo ng isang Ama Namin, kay isang Ama Namin lamang po. Tapos ang gawin nyo po, kumuha kayo ng bilao, ilagay po nyo sa bilao, tapos itulos po nyo yung kandilang isang puti, lagyan nyo ng tinapay, tapos dalawang itlog. Yung itlog po ay yung tinapay po ilagay po nyo sa plato, at yung itlog na dalawang itlog po, balatan nyo na po, tapos ilagay po nyo doon sa kwan po, sa plato. Pagtabi nyo po yung tinapay, tapos ilagay nyo sa bilao. Ang kwan po yung maagaw liwanag po. Tapos magdasal po kayo ng ituros po yung kandila po doon sa bilao. Patayin nyo po, tapos magdasal po kayo ng isang Ama Namin lamang po. Pagkatapos ng isang Ama Namin lamang po ay humingi kayo ng kwan sa kanya na patawarin mo na po ako na hindi ko po sinadya po yung nagawa ko. Humihingi po ako ng tawad sa iyo kung sino man ka man na kwan po, magkaibigan na tayo. At asahan po nyo na pagka kwan nyo po ay gagaling na po yung kwan nyo po. O kung gusto nyo po ay ganito po, para mas maganda po, kumuha kayo ng langis, kung may langis po kayo, ilagay po nyo doon sa bilao, sa tabi ng tinapay po. Ang gawin nyo po ay, pag di ba nagkatapos nyo magdasal, sabi nyo po, hingi ako ng tawad sa iyo na kung sino ka man at may langis po akong dala at ipagkaloob mo ang kung sana makikiusap ako sa iyo na bigyan mo ng kapangyarihan ng langis na ito na pampagaling sa aking nagawa kong kasalanan na ano po, bigyan mo ng kapangyarihan para igamot ko sa napinsala sa aking ano. Tapos ikon nyo po, kunin nyo po yung langis at yun ang i-kon nyo po, igamot nyo po. Kung gusto nyo po rin po ang para patunay na kon po, kunin nyo yung langis at ibuga po yung orasyon na to. Aram, Adam, Aksidam, Buok, Bok, Buok, Baok, Tauok. Pag binuga nyo po doon sa may langis na konyo, kung makahalata nyo po kung bad spirit po yung nagbigay ng sa langis po, kukulo po yung langis pag halimbawa po ay bad spirit po yun. Kung maganda pong, kung mahalata nyo po kung bad spirit po yun kasi kukulo po yung langis na kon po, parang kumukulo na kon po, pinapainit. Mahalata nyo po. Kung hindi po siya bad spirit po ay hindi po kukulo po yung langis po. Yun po ay kon lamang po. Bigyan po lamang po kayo ng sakit para maalala nyo yung mga taong mga nakapaligid sa atin, sa mga kon po, na mga bagay-bagay na mga kapaligid. Hindi po lang sa atin, hindi po natin sila nakikita pero marami po yung nandyan na nakapaligid, na nagbabantay po sa atin. Kaya sana po pakaingatan po ito at share nyo po sa iba para kon po. Pag may ganun na po na magkon po ay mag-alay po kayo. Kung halimbawa po ay Nakasakit po kayo, mag-alay po kayo kaagad at humingi ng tawad sa kanya. Pakakaloob sa inyo ang tawad po. Mas lalo yung mga nakatira sa mga malalayong lugar, sa mga bundok, ganyan, marami po yung mga ganyan na bad spirit. Naghalo-halo po kasi yun, eh, may bad spirit, may hindi naman po galing sa kanan po yung mga ganun, pero yung kaliwa ay bad spirit po yun. Sana po pakiingatan po at i-share nyo po sila para may mga ganitong alam nila po na panggamot po. Maraming salamat po sa inyo na. Sana po wag po kayong makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.